Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay lumaot gamit ang ating lambat na panghipon. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan, tapos na tayo mag-arya sa ganap na 3:15 ng umaga. So ayan mga idol, kumusta po sa lahat? So pasensya na po at ngayon pa lang po tayo nakapag-upload ng ating video. Gawa nga ng nasira po yung ating phone na ginagamit. And ngayon, fish on na po tayo. So start na tayong, nako, kumukulog pa. <laughs> Nakakatakot, sana lumagpas tong terbunada na to. Ayan, bale mamayang paliwanag ay sabay-sabay nating malalaman kung ano ba yung resulta nitong area natin dito sa spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. Yan, ingat po sa lahat mga idol at na-miss namin kayo. Ayan, nandito lang tayo sa may gilid. Gilid lang tong inarya natin. Ay, mapapansin nyo yung sa mismong gilid ay nandyan yung mga pier. Ayan, kitang-kita natin yung kanilang mga ilaw. Ayan, nasa gilid lang yung ating area at malapit lang dito sa lugar namin. At sana tong turbunada na to o yung thunderstorm ay lumagpas. Huwag bumagsak dito dahil naku po, siguradong mababasa tayo.
So ayan, hihila na tayo.
Ayan mga idol, mahina pa yung hipon. Puro mga samot yung huli natin. Ayan.
Alimasag.
Pitik, alimasag.
Masag na lang.
Ayan, inihiling ni <laughs> Oshino ko na sana puro alimasag na lang instead na mga alupihan dagat or pitik.
Masag. Sarap.
Kasi po yung alimasag ay hindi naman masyadong nagiiwan ng malaking sira yan sa ating lambat.
Talo ng hipon.
Unlike yung ating mga pitik or alupihan dagat na grabe po talaga yung sira na iniiwanan niya pagkatanggal natin sa ating lambat.
Masag.
Minsan nga makikita mo pa, kasama pa nila yung lambat na parang hindi ko malaman kung kinain ba nila. Ayan, meron pa naman tayo mga ilang panyo dyan na kasasampa lang o bagong gawa.
Masag.
Kaya ito natapat sa Maraming pitik na talagang grabe po talagang manira ng lambat yan.
Malam.
Sigurado pagka palaging ganyan yung huhulihin ng lambat natin ay madudurog kaagad yung lambat natin.
Masag, masag, masag.
Kawawa po talaga yung lambat pagka ganyan yung mga tinga natin palagi. Tapos i-confirm mo pa yung halaga niyan kapag ka ibinenta natin. Napakababa po. At yung isang klase ng pitik ay hindi naman binibili sa amin.
Halo-halo na. Saan? <laughs> Ah, damihan.
Sa ibang konsignasyon ay binibili to. Pero sa amin ay hindi.
Masag, masag. Pa.
Kaya pinababakaw na lang namin yung mga yon, pinamimigay namin.
Yun, dadalawa pa limasag. Limasag to, malaki yan, malaki yan. Yun.
At yung mga nangunguha sa amin noon, no, yung nambabakaw sa amin na yon ay naibebenta po nila yon sa kanilang lugar.
Masag, masag, malaki yan. Yun.
Blue crabs.
Ang laki ng mga blue crabs natin.
Kaya yung mga mambabakaw dito sa lugar namin ay tuwang-tuwa pagka maraming pitik na dito na ganito yung pungol na tinatawag dito sa amin kasi naibebenta nila to sa lugar nila at nagkakaroon sila ng sideline.
Limasag na lang. Lagyan mo rin siyempre ng hipon. Yan. Ayaw pa magtuloy eh.
Ayan, pagka ganun ay pinamimigay na lang namin. Hindi na namin yan binebenta para kahit paano ay makatulong naman tayo sa mga mambabakaw namin.
Kinain pa. Mga nahuli yung alimasag.
Marami po silang mga nag-aabang dito sa lugar namin kasi nga pinababakaw na lang karamihan yung mga ganong pungol.
Bumitaw. Sayang ang hipon. Puro kiki. Mukhang malaking sugpo.
Dapat mga ganyan na lang kalalaki.
Mga piraso. Ano sa pangkatay na rin.
Oh.
Good.
Ang dami po talagang pungol na huli natin.
Pungol.
Ayan, sunod-sunod talaga sila. Parang nangingibabaw yung dami nila kaysa dun sa pangunahing hinuhuli natin. Kapag ka ganyan ng ganyan, wala pong magandang kikitain. At durog pa yung lambat natin. Sobrang mahal pa naman ng lambat ngayon. Sayang naman yung mga alimasag na hindi namin na isasampa. Nakakasandal lang kasi sa lambat. Pag inangat, bumibitaw na sila.
Pasag.
Ay, durog ang lambat natin. Ang daming pitik. Nagsunod-sunod pa talaga. Ano yan? Samaral. May samaral pa tayo, oh. Malakas makatibo. Masakit. Halo-halo yung tinga natin, oh. Kung itong mga tinga natin na to ay naibebenta ng magandang presyo dito sa lugar namin, ay masasabi kong jackpot tayo kasi talagang sobrang dami po talaga ng tinga.
Kaya lang ang talagang inaasahan namin pangbenta talaga dito ay yung mga hipon lang at yung alimasag. Yung hipon natin ay ilang piraso pa lang, talagang lamang talaga yung mga pitik. Yung isda naman natin ay sobrang mura po ng kuha sa amin. Nahuhulog yung mga ibang alimasag, nakakasandal lang kasi sa lambat. Paksay pa tayo. Kaya nakakatamad siyang ibenta. Kaya ginagawa namin, pinamimigay na lang namin sa mga nanghihingi ng ulam dito sa lugar namin. Ngayon kung pupunta ka naman sa palengke dito sa lugar namin, sobrang mahal nung mga hinuhuli naming isda na yan pagdating sa palengke. Hindi ko maintindihan bakit sa amin ay hindi tumataas, ilang dekada na yung nagdaan.
Ano, ang dami. Nakakuha na tayo ng hasa. Hasa-hasa. Oh. Sundot ko lang itong mga galamay nitong pitik na to. Ang sakit. Ang dami. Ayan, pauwi na tayo. Mapapalaban tayo nito sa panananggal. Ang daming tanggalin. Ayan. Sari-sari yung tinga natin.
A few moments later.
Pauwi na rin, samsam na rin, oh.
Alright mga idol, tapos tayo magtanggal. Time check, it's now 10:45 in the morning.
Daming huli mga
Ayan. So ilan na lang kami na nandito sa barahan namin. Pero doon sa mga ibang lugar dito sa amin ay nagsisipagtanggalan pa rin sila ng kanilang mga tinga dahil ang dami ng mga alupihang dagat or yung pitik na tuminga ngayong araw na to. So lahat na nagsilaot ng mga bangka kanina madaling araw eh, ang dami talagang tingang ganun. So pag nagpatuloy na ganyan, may posibilidad na madurugan tayo ng lambat or madurog kaagad yung lambat natin.
Hindi na muna, standby muna yung ating lambat. Hindi na muna kayo magkakarga ngayon kasi ay kibalita mamaya kung may mga huli yung mga nagtaksay. So kung may mga huli sila, pantaksay yung ikakarga natin dito sa ating bangka. Ayan, ang dadalhin natin sa konsignasyon. Bali, ito nga sa tambor na to ay may halo yan na lupihan dagat or pitik. Hindi ko alam kung mga kailang kilo siya, pero mas lamang yung alimasag dyan. At dito naman ay mga hipon. Ayan. Purong hipon yan. So ayan, pupunta na tayo ng konsignasyon.
Kay saan nga, hindi ng pungol.
So ayan, pupunta na tayo ngayon sa konsignasyon.
Ayun. Saan eh? Buti nga kay ano, alimasag eh.
Ayan.
Hindi, kaya dyan, hindi na po. Tatlong araw nga daw. Ano niya?
Yo, pati kay saan eh. Pahinga muna bukas.
Tatlong araw, tatlong araw. Ito guys, mga 30 kilos na limasag.
Oh, puta, tindi ah.
<laughs> Ayan.
Kunwari ikaw yung may-ari.
Yan yung ating mga alimasag at alupihang dagat o pitik
Mabilis, paano yung panggap nun? Yung ginagawa mo dati?
Ha?
na nakalagay dito sa ating
Yung ginagawa mo dati?
Na.
Ikaw yung may-ari.
santambor na to. Ayan, kasalukuyan siyang sinasizing yung ating alimasag.
Ganito po yung may big and small.
Dahil meron tayong, yun o. Oh, galing oh. <laughs>
<laughs> Tatawa yung misis ko sa'yo eh.
So, ayan mga idol, ito yung ating kabuuang kinita para sa araw na ito.
Ah, si Rudy.
So, ayan mga idol, ito yung ating kabuuang kinita para sa araw na ito.
Ah, si Rudy.
Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at medyo inabot tayo ng mainit na kapaligiran. So, tinanghali tayo. Gawa nga ng sobra kasing hirap tanggalin nung mga alupihan dagat na ating nahuli doon sa lambat. Nagsama-sama pa sila, halo-halo. Alupihan dagat, ay yung dalawang klase nga, yung tunay saka yung pungol, yung alimasag, mga isda, at yung ating hipon. Ayun, okay naman. Nagkaroon naman tayo ng magandang kinita para sa araw na to. Basta sipag lang at tiyaga. Walang imposible para tayo'y kumita. Ayan, kung bago po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!